Ayan, may bibilhin tayo. May bibilhin tayo. Napakalakas ng hangin ngayon. Ayan, maano mo talaga ang hangin. Malapit lang naman din dito ang Bakala, kaya naglalakad na lang ako. Ayan. Medyo mainit siya. Pero sige lang. Ayan, hindi tayo masyado makapag-talking dito kasi ang daming mga ano nakatingin. <laughs> Ang hirap kasi medyo mainit ngayon dito sa area na nilakadan ko. Ayan. Maraming ayan. Kailangan natin maglakad-lakad at mag-ingat sa pagtawid. Nakaka-distract po ang hangin. Medyo malayo pa yung isa. Makapagtawid pa tayo. Ayan. Kaya kailangan mag-ingat kami dito sa pagtawid kasi ang iba dito, yung ano sila masyado, yung magpatakbo ng sasakyan ang bilis. Ayan, papasok tayo dito. Bibili lang tayo dito ng, bibili tayo dito ng, grabe. Ayan o. Pasok tayo dito sa ilang ano nila. Bibili tayo dito ng Mountain Dew. Mas ano ako sa Mountain Dew kaysa Pepsi kasi. Ayan. <laughs> Mountain Dew lang naman. Ayan. Ayan. Dito tayo sa store. Ayan. Magbayad tayo. Ah, is silver? Ah, we silver. Wish. It went. Okay.
Ayan, ano tayo, bili tayo ng Mountain Dew. <laughs> Ayan. Ito na po, nakabili na. Ayan. Kasi marinig mo talaga yung ibang mga kaskasero na driver. Ayan. Pabalik na tayo. Ayan, napakalinis dito. Ano, kaya kaso lang, dapat pag-iingat kasi tayo sa pagtawid. Ayan, malayo-layo pa yung sasakyan. <laughs> Bilis-bilisan lang natin. Ayan. Medyo malayo pa naman yung isang sasakyan. Tingnan niyo magpatakbo. Ang bilis ng mga patakbo nila dito. Kung hindi ka mag-iingat talagang madisgrasya ka dito. <laughs> Ma-hit and run ka talaga. Yan. Pabalik na po tayo. Ito, napakainit ngayon. Ang sikat ng araw. Yan, pero okay lang kasi malamig ang hangin. Hindi siya ganong ano, init. Kasi nga umuulan sa mga ibang bayan. So sa amin wala. Kaya napakalinaw ng panahon ngayon. Pero okay lang kasi hindi magaanong ano, parang klima siya ng Pilipinas ngayon. Ganyan siya. Mainit na makaya lang. Kasi, ayan, ang silaw ng araw. Makaya-kaya siya parang sa Pilipinas na init na makaya lang. <laughs> Ayan. Pabalik na tayo, pauwi tayo. Kaya, maglakad-lakad ako dito, medyo nag-iingat-ingat din. Kasi hindi natin alam. Kaya nagbibideo rin minsan ako. Kasi pag makikita ng ibang lahi na nagbibideo ka, takot yan sila lalapit. <laughs> Ayan. Lumabas na naman ako kasi nauhaw ako. Gusto kong uminom ng malamig. Kaya, malapit lang naman. At least nakapag-exercise din. Yan. <laughs> Hinihingal na tayo.
Masyadong, ano kasi. Ayan, malapit na kami sa amin. Napakaraming sasakyan ngayon sa aming lugar. Tingnan niyo. Ayan. Daming nakapark na sasakyan. Ayan. Mamayang gabi yan sila. Ayan. Dito na tayo sa harap ng amin. Ayan, yung mga punong kahoy yan. Sa harap namin yan. Ayan. Ayan ang gate. So, dito ako sa kabila dadaan kasi dito ako may susi. Ayan. See? Ganda sa amin. May mga puno. Ha? Ayan. Maganda, masarap ang hangin ngayon. Ayan. Papasok na tayo sa bahay. Ayan. Ayan. See, ang daming puno sa amin. Ayan. Pasok tayo po doon ako sa door na sa likuran. Ayan. Ayan ang ano, unang pinto. Ayan. So, dito ako dadaan. <laughs> Para mas malapit doon sa room. Ayan. Ayan, napakalaki ang bahay namin dito, oh. Ayan. Hanggang third floor yan siya. Gusto niyo makita si Tweety? Andun, oh. Yan. Andun si Tweety. <laughs> Mamaya-maya, uwi yan siya dito. Uwi yan siya dito. Papasok yan siya kasi bukas lang naman ang pinto dito. Yan. Dito lang yan siya. Ayan. Andito na tayo. Thank you for watching. Bye-bye.